Ayan. Finally, mga sisi ko, magandang hapon sa inyong lahat. Finally, dumating na yung aking pinakahihintay na organizer. <laughs> Excited! Alam niyo mga sis, basta ganitong oras, inaantok talaga ako. Sarap matulog. Pero pag matulog naman ako, hindi ako makatulog. Antok lang, grabing antok. Pero pag ako hihiga sa loob ng bahay, hindi naman ako makatulog. Pag ganitong oras, alas dos, alas tres ng hapon, wala talagang bumibili, di ba? Kaya marami tayong magagawa. Magba-vlog, maglilinis, mag-repack, lahat-lahat na kung pwede maglaba sa likuran. <laughs> Pero ngayon, hindi ako maglaba, tapos na. Okay mga sisi, dami kong, uh, dami ko na namang ano sa inyo, check ka. So, open natin itong box. Ito lahat ang nabayaran ko is six hundred lang naman. Pero, sana mga sis, hindi ito mapalpak. <laughs> Sana okay kasi sayang yung six hundred. Pero dagdagan ko pa ito kung ang size na nabili ko ay swak doon sa ano, sa lalagyan ko. Wait lang, silipin natin. Pakita ko ulit sa inyo. Dito ko kasi yan ilagay mga sisi. Dito oh, ito dito. Ayan, na-vlog ko na ito before. Dito, kunin ko na tong mga tray. Kunin ko na to. Ito, kunin ko to. Tapon ko to. Hindi ko tapon. <laughs> Ah, gamitin ko pa rin, pero gusto ko lang siyang mapalitan. Yan, mga sotanghon kasi to. Yan. Tapos ito dito, palitan ko rin siya kung okay yung nabili ko na organizer. Okay, tingnan na natin mga sisi. Sana kasya dito yung dalawa or apat, no, para maganda tingnan. Let's go! Excited na rin ako. <laughs> Kumusta pala kayo mga sisi ko? Ayan, bibili ako pakunti-kunti lang kasi kulang si Ate Rose ng budget. Alam niyo naman, budget muna tayo ngayon.
Pwedeng dumaan?
<laughs> Kuya Dave, alam niyo ba ngayon alas dos pa lang, kagigising ni Kuya Dave. Tapos, nagluto na siya ng ano namin, hapunan. Isda lang, sabaw lang muna kami. Sabaw lang, sabaw sa isda. Tapos, mga alas tres, alas kwatro, kakain na yan si Kuya Dave. Maghapunan na kami. Grabe pagka ano niya, maganda yung pagka-sealed niya. Kumusta ang benta natin mga sisi? Dito sa amin matumal, matumal ngayon. Uy, share ko pala sa inyo ha. Di ba nag-ano ako, nag-vlog ako kahapon ng tungkol sa notebook. Tapos nag-grocery kami ni Kuya Dave. Next vlog na lang yung about sa grocery ko. Nag-grocery kami, yung notebook na nabili ko sa wholesale. Ano, twenty-five pesos yung isa. Pero sa supermarket, doon sa kanilang school supplies, twenty-two lang pala.
Na ano na naman ako. Dapat sana mag ano muna, mag-canvas bago bibili. Nasanay na kasi ako nga, nakapag sa wholesaler mamili, ano yung mura lang. Pero, strategy na naman siguro nila. Siyempre, nasanayan na ng mga customer na wholesaler sila. Baka yung iba hindi na nahahalata na nahahalata. <laughs> Hindi na nila nahahalata yung price. Pero pag i-compare mo pala sa iba, mas mura doon sa ibang store. Kaya sa susunod, pag maubusan ako ng mga notebooks, naghahanap kasi kami ni Kuya Dave ng uh, big notebook, university notebook, tapos walang stock kahit saan. Kaya yun lang, yun, nakita namin yung ano, notebook twenty-two lang, tapos sa wholesaler. Kaya yung mga nagtatanong sa akin, Ate Rose, saan mo nabili yan? Mag-canvas muna kayo mga sisi kasi nahihiya ako sa inyo. Yung wholesaler din pala na binibilhan ko minsan, ano yung price nila, mataas. Kaya mag-canvas na lang muna kayo. Okay, ito yan mga sis. Oh, alam kong kita nyo na ito sa iba, di ba? Yung mga ibang nagbablog ng sari-sari store ay may halos may mga ganito na sila. Pero ako, tulad ng sinabi ko, hindi kaagad ako bumili noon kasi napakamahal ng shipping fee, four hundred fifty. Mahal pa yung shipping ko kaysa ano, kaysa ganito, yung organizer. Pero yun na nga, nakahanap ako. Lagay ko yung link sa baba kung gusto ninyo. Tapos saka kayo bibili, isusukat ko muna. Isusukat ko muna. Uh, sasabihin ko sa inyo kung anong size ito para kung kayo ay mag-order tapos may link na, diretso na lang kayo. Tapos ang size, kung gusto nyo, kung gusto nyo na ganito kalaki, uh, ito ay medium size mga sisi, medium. So try natin ito sa ano ha, sa uh, mga Tide. Tide at saka Ariel. Okay, ito anim ang ano ko, anim ang large. So titingnan ko ngayon ang large kung kasya ba siya doon sa may mga sotanghon. So okay mga sisi, ito na yung large. Ang large pala, sixty-five ang isa, para sure. <laughs> sixty-five ang isa, tapos ang medium naman is ano, thirty-five pesos. So ganito siya, pag i-ano ko na siya assemble, double layer lang yung gagamitin ko doon. And hopefully, hindi siya masayang. <laughs> Sisi, sana, sana, sana. Tara, punta tayo doon. Lagay natin itong isa. Isa muna kasi hindi ko kayang dalhin lahat. Sana lang, maging ano, pero hindi masayang. Hindi naman siya masayang. Pwede naman siyang hanapan ng ibang space. Pero ang ano ko kasi talaga ay dito siya na party. Yan, maingay yung aso namin. Baba ko muna itong sotanghon. Yan, baba muna natin. Ito, apat kasi, ah, tatlong size kasi ito. Gusto kong ihiwa-hiwalay yan.
Yan, lagay na natin mga sisi ko. five, four, three, two, one. <laughs> Charan! Okay. Ang ano ko kasi, baka hindi siya magkasya dito. Sobra. So, swak siya. So, isa pa. Itong isa pa. Yan. Okay. Kasya. Approve mga sisi ko. Okay, baba natin to. Yan. Dito muna yan. Tapos, baba natin tong uh, odong at saka miswa. Dito natin ito ilagay sa ilalim para maganda siya tingnan. Be, kasya ba? Maliit lang kasing space mga sis. O, noodles na to. Tapos meron siyang uh, patungan dito na ano, yan, isang space. Charan! Very good! Ay, kasya! <laughs> Kasya, mga sisi. Yan. Okay, very good. Kasya sa mga sis. So, ang gagawin ko ngayon, ilagay ko tong, uh, ano to, miswa. Yan, ganyan. Wow, ang ganda tingnan. Maganda siya mga sisi ko. Organized talaga yung mga item. Ayan, oh. Yan, next ay lagay natin tong odong na masarap. <laughs> Yan, kasyang kasya. Magkano ba ang odong sa inyong sari-sari store mga sisi? two pesos dito sa akin. Yung miswa, depende kasi. Uh, yung iba is tag dos lang. Ito ay tres pesos kasi mas maraming laman. Itong sotanghon ko na medium. Lagay natin dito. Ayan. Tapos pwede siyang lagyan dito ng price tag kasi malapad. Malapad. Ayan. Ito ay medium. Ang maliliit dito sa ilalim. Ayan. At least, marami pala ang medium size. Ayan. Mm-hmm. Tapos ito ay pinakamalaki. Lagay na natin dito. Yun. So, ayan. Ganyan na siya mga sisi ko. Maganda na siya tingnan. Kasyang-kasya lang talaga. Hindi siya nasayang ang pera ko. <laughs> Hindi siya napalpak. So, tangho na maliit. Tapos, pwede siyang lagyan dito ng price kasi malapad, medium. Tapos, ang mga lala- malalaki ko ay, ayan, dalawang layer na. Tapos, dito sa ilalim, buti na lang nakasya siya kasi nga, oh, may uh, division siya na akala ko hindi siya magkasya.
Kasya lang talaga siya. Udong at saka miswa. Ayan, di ba? Maganda tingnan. Organized na unti-unti ng uh, gaganda yung ating tindahan. Next na naman ay yung uh, lalagayan natin ng powder. So, sukat natin dito. Try ko kung kasya doon sa lagayan ng ano, dito. Sa lagayan natin ng Tide at saka Ariel. Okay, so mga sisi, ang medium size ay pwede siya sa, sa mga Tide. Kaya lang, hindi siya as in sukat talaga. Kasi nga, oh, ma-fold siya, ma-fold. So, ito siya, ang medium size, thirty-five pesos, swak siya sa mga ganito. Surf, wings, kasyang-kasya lang talaga siya. So, mas preferred ko na ang ilagay ko ay itong mga wings na iba't ibang kulay. Ayan, marami naman akong iba't ibang kulay ng wings. So, para na lang siya sa wings, hindi siya, hindi siya, para sa akin, hindi siya kasya talaga sa ganito. Kasi pag large naman, ang next kasi nito, large yung uh, ginamit ko kanina sa sotanghon. Pero malaki naman din masyado yun. Pero pwede naman ito. Ayan, pwede naman, kaya lang ma-fold siya. Ma-fold talaga siya. So, prepared ko siya para sa mga wings. So, magdagdag ako para sa mga wings and sa surf na lang siguro, pwede pa. Ayan, oh. Pwede pa rin siya sa mga surf kasi kunti lang yung space niya sa gilid. Sa wings, swak talaga siya. Pero sa akin, mas prepared ko ito lang muna, yung lagayan ko ng cornetto. Kasi kasyang-kasya talaga siya. Oh. Ito yung organizer ko ng cornetto. And gawa na lang ako ulit pag masira. Pati sa aking mga Tide, Breeze, Ariel pala. Yan, cornetto ito. Box ito ng Cornetto Selecta ang ginamit ko niyan, mga sisi. Ayan. Tapos, yan, magdagdag ako para sa wings na lang. Kasi pag small naman yung kunin natin, kukunin ko yung small. Ito mahaba kasi siya, oh. Ayan, mahaba siya. Marami siyang malagay. Tapos, ang space dito, swak talaga. Kasi kung kukuha ako ng small na naman, hanggang dito lang siguro yun ka, ano, malaki ang space sa harapan, malaki yung ano. Ito, yung sa Surf, uh, ito yung lagayan ng juice na Minute Maid. Swak din siya sa Minute Maid. Ayan. So, hindi ko na lang siguro ito papalitan muna. Kasi nga, mahaba yung ano, mahaba yung juice ng Minute Maid. Kung mag-order tayo ng organizer na ganito, tapos small size siya, small nga siya, pero kalahati lang sa ganitong size. Hanggang dito lang siguro o kalahati. So, pangit siya tingnan kasi malaki yung space sa harapan. So, sa ngayon, ang aking powder, ang Surf ay same lang muna. So, titingnan ko kung mag-add pa ako sa wings. Ayan. Pero, doon sa aking mga sotanghon area at sa mga udong, perfect yun mga sisi ko. Okay. So, ayan din, oh, sa lagayan natin ng Joy. Ano din yan siya, Minute Maid. So, ang gagawin mo na lang siguro kung hindi ka pa makabili, bili ka na lang ng Minute Maid.
Na juice mga sis. Eh, kasi mahaba siya oh. Tingnan nyo ha, oh, punong-puno yan sa ilalim. Mahaba ang Minute Maid na juice. Kasi ang big na juice is ganito lang oh. Ito yung big na juice. Pag ito ang gamitin ko, yan, malaking space sa harapan. Tapos mataba din siya. So, mas uh, maano ko sa inyo, suggest ay uh, ito, organizer, ay yung Minute Maid talaga. Ayan, Minute Maid. Okay mga sisi, comment down below kayo para sa next vlog ay pag-usapan natin. Okay, thanks for watching. Bye for now. Love you all mga sisi.